Ikaw kanina eh.
Yan. Sa mga sir, meron tayong ito troubleshoot na Honda Beat na FI at ito'y tumirik na sa kalsada dahil bigla andar namatay. Tapos nung papaandarin na, full start, yan, ayaw mag-start, kickstart, lumambot. Sample natin. Sample mo nga ng ano, pamangkin, sample mo nga ng kickstart. Yeah, lambot na. Yeah. Yeah, wala na. Ibig sabihin, nag-lost compression to mga sir. Maaaring may problema sa block or yung intake valve or exhaust valve. Maaaring may dumi, nag-lost compression, o di kaya bumaluktot, mga ganong senaryo. Kaya kailangan natin itong paghiwalayin dahil hindi kayang dukutin si Honda Beat na parang si Click na pwede mo siyang kalangan sa ibabaw o sa center stand, pwede mo siyang maiangat. Dito kasi hindi kaya. Gawa kasi ng mayroon to. Kaya ngayon, paghihiwalayin muna natin itong mga sir para makita natin kung bakit nag-lost compression to. Walang error code to mga sir. Walang check engine, walang error code. Bigla na lang tumirik to. Kuryente, ayan, goods naman. Gasolina, goods naman. Kapag kagakasi ganyan mga sir at nakita nyo na nag-lost compression or tumirik kayo, siyempre, kuryente to gasolina, at kung may error ba, isa rin kasi yan sa mga titirik kayo sa kalsada. Eh ito kasi, nag-lost compression na yung ano, makina, lumambot na yung kickstart niya. Na layo ng pinagtulakan nito.
Ang
Kaya gagawin muna natin, paghiwalay muna natin ito.
Tanggalin mo ito ang kulo.
Kaya tanggalin yung mga wire, airbox, throttle body, at tinatanggal na natin yung ano, engine support, yung axle niya.
Ops. Okay. Okay, okay. Kunin mo na. Akin ka na, tol. Wait lang, may... Kinsana.
Yan, tanggal na yung makina. Lalabas muna natin yung chassis niya.
Tignan mo muna sila.
Yan, labas muna natin. Tapos, yun na yung wawalwalay natin yung makina. Okay, tanggalin muna natin yung tambutso niya.
Pagtutok,
Ayan. Naka-relax yan. I-relax mo yan, yung cams. Naka-relax. Relax mo. Yan, siya sabi ko relax yung nagagalaw mo yung ano, yung camshaft. Yan. Okay, tapos kumuha ka ng gasolina, buhusan mo yung butas ng intake saka exhaust para makikita natin kung lost compression yung valvula. Tingnan mo kung may gasgas. Tingnan mo kung oblong. Okay pa? Okay pa yan. Tingnan mo yung piston ring kung lost compression na rin yung piston ring. Pero mas maganda kung palitan natin yung piston ring lang. Ha? Pati valve seal. Okay pa yung block mo. Okay pa yung piston. Piston ring saka valve seal ang papalitan natin. Tapos, ito, buhusan natin ng gasolina. Ayun.
Tapos na.
Kagas. Lakas. Ibig sabihin, singaw yung ano, yung exhaust, yung intake naman yung subukan natin. Wala, exhaust lang yung nadamay. Or nagkaroon ng ano. So sobrang dumi niyan mga sir, ah. Kapag ka hindi na kinakaya ng ano, hindi na kinakaya ng sunog ng gagaling sa spark plug, diyan na kumakalang. Kasi sa ano yan, sa dumi na manggagaling sa air cleaner. Pero kung nabibGFI yan, natatanggal yung carbon. Okay, bali nag-lost compression yung exhaust niya. Gagawin natin ay i-regrinding compound natin yan, i-recarbon natin yan, lilinisan natin mabuti yan. Pero yung piston ring, base gasket, at yung valve seal, papalitan natin. At yung itong chain guide na isa, kasi malutong na, nabali na, lutong. Baka kasi pag di natin pinalitan yan, nung hindi pa natin tinry na ginaganon balok-balok to, baka mamaya, dyan pa mabali sa loob. Doble-doble gastos. Mura lang naman yan. Wala pa yata 100 yan. Yan, linisan muna natin to. Lahat. Tapos pabili tayo ng piston ring, valve seal, tsaka base gasket. Yan, ito mga sir, na ibalik na natin. Yan, nagpalit tayo ng valve seal dyan, saka yung chain guide na naputol at piston ring.
Hindi.
Ayan, tapos maya maya, kabitan natin sa ano to, chassis niya. Ayan, basta yung ano, yung head mga sir, i-grinding compound niya yan kapag nag-loose compression. Hindi tayo nagpalit ng valvula mga sir kasi okay pa. Ano lang yan, kumbaga sa sobrang dumi, nanggagaling sa air cleaner papunta sa makina, nahihigop ng throttle body, doon siya nag-umpisa. Ayan, sa Honda Beat mga sir, ibalik nyo muna yung cylinder head niya bago nyo siya sukatan ng valve clearance. 12 saka 18 ang sukat natin dyan. Yun kasi yung standard niya. 12 saka 18. Huwag nyo munang susukatan nang nakatanggal yung head kasi pag binalik nyo yan, tukod po yan. Kaya dapat balik nyo muna na parang ganyan, yung ginagawa ni Kapulong, sinusukatan niya muna, ay binalik niya muna sa kanya sinusukatan. Baka mamaya magulat kayo dyan, ba't ayaw mag-start? Yan pala, tukod. Ayan, binalik natin yung cover. Tapos tambutso.
Tatanggalin ko?
Okay, tapos na. Bali, pagsasamahin na natin yung kanyang makina at chassis. Yan, tapos kabit natin muna lahat-lahat. Testing mga pandare. Ito, ayan, binabalikan natin yung upuan. Kasi umaandar na.
Sir, pasuyo ko sa kamay mo ha. Papandar lang ako.
Ay, dikit yan, boss.
Lobat yung battery. Ayan, matigas na yung kanyang kickstart. Oh. Tapos, ayan. Balik mo yung ano, breather hose sa makina. Ayan, maandar na siya mga sir. Isang kick mo lang, start na siya kagad. Hindi tulad nung ano, talagang malamya yung kanyang kickstart. Nakakailang bihis pang ano, padyakan. Pero ayaw pa rin umandar. Hanggang sa tinulak na lang to. Ayan, goods na to mga sir. Ayan, dinadiagnose na natin at ayan, maandar na. Balik na rin natin yung upuan. Ayan, dinadiagnose na lang yan para ma-factory reset natin. Bomba! Bomba!
Bomba!
Hop, oh, gusto nang umuwi.
Tatakbo to mag-isa, balag na talaga.
Yan, umaandar na mga sir. Goods na yan. Kaya, ano, dapat lagi kayo nagpapalit ng air filter at nagpapalinis kayo din lagi ng ano, ng throttle body. O di kaya, pa BGFI na lang kayo. Meron sa atin yan dito sa shop. Kahit sa Agoo, La Union mga sir, sa kabila kong shop, meron din tayong BGFI dyan para iwas lost compression na parang ganito. Yan, dyan na nagtatapos yung video natin mga sir. Okay na yan.